Gay katimamin ata tapabulusan ka. Gay ambo na ata, so nagikabil. Sige. Parigating ka itata. Gay, biling mo. Ano yung kabil mo ta? Ha? Ano yung kabil mo? Pang-urong ka.
O sige, lahat ng paa ko.
Ano yung kabil mo? Ha? Okay.
Alam niya yung mga paa ko.
Sige, alam niya. Siya ang naglagay. Oh, alam niya. Okay. Tignan ko lang.
Iso na siyempre kami Maria Pangatan.
Akala mo hindi ka mahuhuli, ah.
Damago man ninyo ibigin ko ano.
Ano nilagay mo dyan? Ha? Sige, eh, gamutin mo. Amo na. <laughs> So, lagi kabel di. Madi kay bagbagit na na ka. <laughs> Sige. Sige, gamutin mong lahat yan. Kapit bahay ka nila. Ha? Ayaw magsalita. Sige, alisin mong lahat yan. Madig sa okay. Ano, matanda ka na? Ha? Matanda ka na? Ha? Tanda ka na? Ha? Ha? Sige.
Amo subsublianan natan, huwag mo nang babalikan kapag naalis mo yan. Kapag binalikan mo pa, ikukulong na kita sa garapon. Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na? Ha? Bakit ayaw mo sabihin? Okay, kapag binalikan mo pa yan.
Hindi pelikod ko.
Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Sige.
Marami siyang nilagay.
Purahin mong alisin yan. Paparusahan ka na kapag hindi mo inalis yan, paparusahan kita.
Pagkas ka
Bakit mo ginanyan? Ha? Bakit mo siya ginanyan?
Ginagawa sa akin!
Ha?
Ginagawa!
Ay, pinagawa lang. Ay.
Sino nag-utos?
Kaya bugbagit na. Binayaran ka, binayaran ka. Ay, hindi. Oo, kaya kapag kuan mo, huwag mo nang tatanggapin, ikaw ang mahihirapan.
Nakiluto na ako dito.
Oh.
Ay, ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Di pwesto.
Paramid na ka no.
Dagdagaman taga no.
Uy, tano taga Santiago.
Tiga Santiago ka rin, Garaud. Tiga Santiago ka? Ha? Ha? Ay, tiga saan ka, Garaud? Ha? Tiga saan ka?
Barrio.
Baryo.
Baryo.
Sa baryo.
Saan baryo?
Sa baryo ng Quirino? Hindi. Baryo ng? Ha?
Dibol, dibol, dibol.
Ay, Dipon. O, sige. Ay, Dibol.
Dibol.
Dibol. Sige, Garod.
Nalampasan na ko na dyan.
Ilang taon ka no?
Ay, jay, gayam.
Ilang taon ka no?
Di na di baga.
Jayan damo la.
Taga sa amin yun.
Jayan damo la.
Dibol.
Ibol jayan da.
Ah.
Managtaon na natanatan no, bingpay siguro.
Ilang taong ka na, Garod? Ha? Ilang taong ka na?
52.
52.
Kayo, ang dagdag mo.
Matanda ka, may babae.
Bakit ka?
Babae ka? Ay.
Baketak pay.
Bata ka pa.
Bakit?
Ayaw ko, ipipilit naman niya sa kasi ako.
<laughs> Bakit? Huwag mo nang papatulan yung mga naggaganyan. Ikaw ang mahihirapan.
Hindi niya daw ako pauutangin.
<laughs> Yan lang.
Ano yun? Paisipin mo nga kung ano yun.
Huwag lang kayong magbanggit ng masiselan na kung ano.
Chut, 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 chut. Kuwan nyo lata, nagannad kay lata.
Anong arting kabil na?
Ano yung nilagay mo dyan? Katay? Kati ng... Anong kati yon?
Damo, damo, damo.
Ay, katin. Damaw. Oo, makati yun. Huwag mo nang babalikan kapag naalis mo, no? O, ikaw rin ang mahihirapan.
Bini, ay, bini, binidyo nyo kuma, tano dati,
Ano yung video ni Izzy? Yung video ko.
ay, makita.
Matagal mo nang ginagawa sa kanya yan, ano? Ano?
Sandali.
Sumula di ka naglalaingan an.
Sandali.
Labas pasok ka ti ospital.
Ang kamano di eh. Kung ano, pamindwa ka no di.
Mami, sandali. Si mami mo, sandali.
Kada birthday ni Bibat ka, kawawar na.
Wala ka da, madila iti.
Sakit ito, tanggalin mo na, masakit.
O, sige, o, tatanggalin ko na. Wala na garaw. Wala na?
Dali lang, konti na lang, konti na lang.
O, sige, alisin mo at tatanggalin ko na.
Sakit.
O, tatanggalin ko yung nakabaon dyan.
Nanganginig yung kamay, nanganginig kasi yung kamay ko, oh, matigas na.
Sige, alisin mo. Oo nga, eh, bilisan mong alisin yung nilagay mo dyan sa alisin ko rin.
Kasi masungit daw ito eh.
Ay, masungit ba?
Oo.
<laughs>
Bakit masungit? Kaya
Ayaw magpautang.
Ngayon lang.
Ayaw daw siyang pautangin sa tindahan niya. Sabi ko, ayaw ko eh. Sabi niya eh, hindi daw niya din ako pautangin. Wala kasi akong pambili na ng bigas namin.
Ay.
Tapos ay, inutos niya sa akin.
Ibig sabihin, eh, nagpakwa kanyam taga Santiago. Pero ata, taga Rosario. Taga Santiago din nagpakwa.
ayaw magpautang.
Ikan kantina kami.
Daming kantina na.
Sa kantina na. Ibig sabihin, yung nag-utos sa kanya, taga Yelmi. Tapos, taga Santiago yung nag-utos sa kanya.
Umay ka diyan, tapautangan ka ng mantika.
Utangan kantong ko na. Kaya lang mahirap naman kasi magpautang kung hindi yung papautangin mo, itiwid magbayad.
Kasi ano ang pautangan, ano ang adong dagiti utang mo, utang kalimutang.
Ay, sukat na Jacob.
Siyempre, nagbasi di punan na.
Oo. Tapos ko, nakwada pa yung nagbayad. No, ada kwarta da sa bale magtindahan paggatangan na.
Oo, ay nakadyan.
<laughs>
Nabayagan, kararuwag di ko, makikita ta. Friend kami nga ron di, kwa, Facebook. Awan na ka dadya hospital, awan na ka hospital.
Ano kaya tanong at tatanong paramid na kanya na.
Tapos samsambutan na pa eh, kanakapsot, ta diabetic, kanapakpakwa.
Ikat lang to mami nata naman to. Ikat lang to yung kate-kate.
Bakit nagugutom ka na? Sandali, hugasan tayo ni Mami. Mami Kim.
Dun, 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 dun.
Ay, antok ka na. So, kita nga so. So, brown ay black eh.
Ay, inalam ko ba yung cellphone na ni Boss PC?
Ah?
Inalam ko ba sa cellphone ni Boss PC?
Diyan mo inakakwa, hindi dinong ko. Alam ko yung iya, yung isendan kami ta.
Kano makita na no pamasyal sa Manila na. Alam mo. Ilam mo ata.
Video. Oh.
Hindi ka ba?
Wala na? Wala na?
Kunti na lang, dito na lang sa kanya.
Ay, konti na lang. Ah, tagal mo. Ang tagal mo kasing nilagyan eh, kaya matagal mong alisin.
Ano?
Kasi sabi yung kwan, pag malakas siya eh, bakit tinanggal mo? Sabi niya, pinagagalitan niya ako.
<laughs> Ay, gano'n. Katapos babalikan mo na naman.
Oo. Hindi na.
Ay, wag mo nang balikan ngayon.
Ayoko na. Opo.
Kahit magalit sa iyaw.
Mm. Siya na lang gagawin ko.
Eh, ikaw na lang ang ikaw rin ang maghihirap.
Mm.
Sabi,
Kaya man jay ah.
iso ka dyan bagbagada di bang degas di tayo.
Paramid mo sa bahay.
Na makita nang ngayon, ti pautang man ti 100 mo kuna na ke. Uray no pagmerindak pa lang ke. <laughs> Ay, kikako man mo ito yan.
Sigaw ko mo lang ito ni Kuya, nagpaagas. Ni anak ni Kuya nga, ano nagan na ni. Kabsat ni Tarzana nga lalaki. Ay, di baka na.
Ay, ni Peng. Kumare Peng.
Uy, may ito, pero may ate ko rin.
Adi mo lang.
<laughs> Diyan ka, diyan mo lang bandayo.
Eh, di ba duwa da, nagijay?
Amo na yan ta kinumpit na kano.
Hmm.
Sipod na kano majay.